Anong dalawa, oh. Yung makasama. Bagal nila. Ang bagal nila. Kasi may kausap pa siya. Sino yan?
Sabi ko, sabi ko, tayo. Sabi ko nasa tea time tayo, puro lang tayo tea.
Oh.
Wala naman tayo, wala naman tayo mabibili ko dito.
Hindi tayo pumunta Carrefour? Carrefour, di ba? Asan siya? Ayun si Jane, oh. Ayun. Break sila. <laughs> Nandun si Jane sa kabila. Sabi ko, andito yung isa, break sila.
Kumakain na si Jane doon?
Hindi eh. Saan pa sila pupunta?
Hindi, naghihintay yun ng ano.
Tara, mag-Carrefour tayo.
Bibili tayo mangga.
Mangga. Nagkakape ako eh.
Eh, kayo kumain na, di ba?
Oh. Nagsubo nga ako ng konti.
O sige, punta na kayo doon.
Hindi ka sama?
Tama?
Bibili niyo sa Carrefour. Bibili ko yung mangga.
Parang, o, pa, asa si Joy?
Wala na naman si Jane. Oo. Daanan mo na lang yan. Sabi mo mamaya mo na lang kunin.
Dala mo na lang yan.
Uy, kawawa naman si Jane.
Nasa man si Jane?
Kayo ah.
Bakit magkaiwalay nga kayo ng upuan?
Naghihintay pa siya ng order niya. Hindi mo nandito.
<laughs>
Tapos, babalikan mo naman.
Ando si Juliet, oh.
Kawawa daw si Jane, sabi niya, pero hiwalay naman kayo ng pwesto.
Joy, sasama ka sa Carrefour? Ay, hindi naman pala ito sasama sa atin eh. Tara na.
Hindi kasama? Oh, wait, bibili ka rin.
Wala na siya bibilin.
Sige. Ay, sabi.
<laughs>
Naganapan pa mga tatig na mo. Hinanap din kayo. Dara!
Hinanap, <laughs> hinanap ka rin ni Jane.
Dara! Dara! Ano?
Ikaw magsabi ka, Joy.
Ano yun?
Ano man?
Cheesy, cheesy fry, ah, cheesy, ano? Cheesy egg. Cheesy egg. Cheesy egg. May pera ba yan? Sige, hayaan mo na siya.
Kasi hinanap ka rin ni Jane. <laughs> Sabi ko nandun ka.
Sabi ko sa kanya dito ako maghanap ako ng ano, bangko.
What?
Kasi ang daming tao eh. Asan siya? Dito siya upo.
Nandoon, nakaupo din siya doon. Sabi ko nandito ka.
Sino?
Si Jane.
Ay, ilain mo yun.
Pupunta yan ng Carrefour. Kain na yung mga yan.
Ano ka? Bili kayo mangga.
Sino?
Mangga, bibili kami.
Kala niyo naman may mangga ngayon dyan.
Alam mo, sakit ng sikmura ko.
Hindi nakita ko.
Di ba nung pumunta tayo, sabi mo, wag muna akong bibili.
Yung nakaraan yun. Nakaraan yun.
Tara na, hindi naman sila pupunta dito. Madaanan pa natin sila dito.
Kaya nga.
Magkakarak ka ba?
Hindi na. Ewan ko sa'yo, ba't ka umupo dyan? Nakiupo lang din ako.
<laughs> Tara na.
Sira ulo si Daro.
Mga buwang. <laughs>
Masunurin ako eh.
<laughs> Mga buwang lang. <laughs> Mga buwang lang ba? Andun yung mga kasama namin, no? Mga buwang-buwang lang kakahintay. Bye! Naiwan yung isa.
Naiwan sila kami isa-isa.
Naiwan sila. Ayaw nila sumama sa amin. Bye!